Tanong, ano ang likas na katangian ng Diyos ayon sa pananampalatayang Katoliko? Sagot, ang Diyos ay may mga katangiang ganap, walang hanggan at perpekto na siya lamang ang nagtataglay. Una, ang Diyos ay walang hanggan, hindi nilikha at walang simula o katapusan. Siya ang Ako ay Ako. Exodus chapter 3 verse 14. Walang pinagmulan, siya ang pinagmumulan ng lahat. Pangalawa, ang Diyos ay makapangyarihan sa lahat. Omnipotent, marunong sa lahat, omniscient, at naroon sa lahat ng dako. Omnipresent. Walang bagay na hindi niya kayang gawin. Walang bagay na hindi niya alam. At wala siyang hindi naaabot. Sabi sa 1 John chapter 4 verse 8, ang Diyos ay pag-ibig. Hindi lang siya ay may pag-ibig, siya mismo ang pag-ibig. Kaya lahat ng kanyang ginawa, ginagawa, ay bunga ng kanyang kabutihan. Ang Diyos ay ganap na makatarungan. Hindi siya nagpapabaya sa kasalanan. Pero siya rin ay lubos na maawain. Laging handang magpatawad sa tunay na nagsisisi. At pinakamahalaga sa pananampalatayang Katoliko, ang Diyos ay iisa. Pero may tatlong persona: Ama, Anak, at Espiritu Santo. Hindi tatlong Diyos, kundi isang Diyos sa tatlong persona. Isang misteryo ng pag-ibig na walang hanggan. So, ano ang likas na katangian ng Diyos sa pananampalatayang Katoliko? Siya ay walang hanggan, makapangyarihan, makatarungan, maibigin, at banal. Ang tunay na buhay na Diyos. At siya ang dahilan kung bakit may pag-asa, buhay, at kaligtasan.